Sabi ni Ma'am Beck Bautista, hello sis, buti ka pa sis, parelax-relax ka na, ako kakatapos lang maglaba. Hihi, pagod much. Hello Ma'am Vic Bautista, shout out po Ma'am Vic Bautista. Bago tayo makapag-relax Ma'am Vic, ganun talaga ang trabaho natin. Kailangan nating magbalat ng buto para maging malinis din yung paligid natin at saka makapag-relax ng maayos kapag malinis yung paligid natin. So before ako nag-relax Ma'am Vic, yan yung ginagawa ko, kaya napagod ako, kaya nagpa-relax-relax muna ako sa duyan. Ano kasi yan ma'am, nagrereklamo na yung kapitbahay ko na mataas na daw yung ano, kailangan na daw putulin para ano, baka pumunta na yung dahon doon sa kanila, kaya pinuputol ko yan siya. At saka ano, kahit anong busy natin ma'am, kailangan din natin mag-relax ng kaunti, tsaka banat na naman mamaya para tuloy-tuloy lang yung laban natin sa ating trabaho araw-araw. Ganito talaga ang buhay nanay ma'am, no. Makapag-relax ka man ng mga ilang minuto o kaya isang oras, maano na yun, swerte na tayo. Pero pag tayo talaga mga nanay, bihira lang tayo makapag-relax kasi wala yang ano, walang rest day yung trabaho natin ba. Sa dami natin gagawin araw-araw, paulit-ulit lang. So ito yung ginagawa ko guys is nag-pruning ako, pinapruningan ko nga yung ano para ano kasi yung daga din dyan guys. Bago pa man nagreklamo yung aking nanay na kapitbahay. Before pa yan siya nagreklamo, eh may nakita na akong daga ba diyan mag ano diyan mag-akyat sa puno ng kahoy, tsaka tatawid siya diyan sa ano sa alkuba namin, kaya pinagtatanggal ko rin siya. Matagal ko niya pinag-isipan na tatanggalin. Ang purpose ko diyan kasi guys na pinapataas ko yan kasi nga yung init, grabe yung init dito, kaya nagpapatubo ako ng ganyang kahoy na hindi siya magdaling maglaki yung puno ba, yung ano lang, yung parang may panglilong lang yung mga bata at saka yung mga manok namin kasi grabe yung init dito guys, nakaka-stroke yung init dito. So ayan yung ginagawa ko, pero nga may nakita akong daga na pumapasok diyan sa alkuba, kaya tinatanggal ko kasi din yung alkuba namin doon maghahabulan yung daga at saka yung iring, yung ano, yung pusa, doon sila sa ibabaw maghahabulan. Eh yung kisame namin ano na siya, kaning karaan na ba yung tawag dito, yung matagal na, ano, luma na ba, luma na siya. Kaya pag doon sila magtatakbo-takbo sa taas, nako, baka maanod guys, baka mahula, matuklap na lahat yung ano, kaya yung dinadaanan ng daga, tinatanggal ko na rin. Pasalamat na rin ako kay nanay na nagreklamo sa aking kahoy-kahoy para din matanggal na din yung ano, yung daga sa ibabaw ba, <laughs> takbo ng takbo. Kaya ayan, minabadali kong tanggalin kasi din guys yung ano din ni nanay dyan, yung para bitong parang daanan ng tubig niya galing sa kanyang lababo, ito matagas dyan. Kaya pag may lilong, hindi basa, hindi uga yung ano ba to, hindi tuyo yung ano dyan, yung lupa. Tsaka medyo mabaho siya. Mabaho kasi guys, syempre galing sa hugasan nila yan eh. So kaya tinatanggal ko din yung kahoy para pag maanuhan siya ng init, matutuyo yung lupa para mawala din yung amoy at saka langaw. So ayan siya. Tinatanggal ko para hindi na yan siya magtubo dyan, para yung init, matutuyo din yung lupa. Kaya double purpose yan dyan. Kaya dati kasi hindi pa yan siya nag-ano eh. Hindi ako nag-ano dati sa ano tagas ng kanilang kanang lababo kay ano man, okay lang. Pero ngayon parang ano na kasi, parang medyo may amoy na ba, tsaka may bata man kami, kaya tinatanggal ko na lang siya para matuyo. At saka At saka okay lang naman sa amin guys na ganun. Kaya mas mabuti na din yung tanggalin para hindi, wala, para parehas kaming hindi ma-stress. Ganun naman talaga. Kumbaga give and take lang guys ba. Palitan ko na lang yan ng okra dyan guys. Mas mabuti pa yung okra na itanim dyan at saka ilagay dyan kasi mapakinabangan pa natin, mauulam pa natin yung okra at saka talong. Kaya maghanap ako ng ano, seedling ng okra at saka ano ba, talong. At saka ampalaya guys. Kaya nag-uumpisa na kaming mag ano ngayon, magtanim ng mga gulay kasi medyo maulan na dito sa Davao guys. Kanang maulan na ba, makulimlim na yung araw. So pwede na yan siya taniman ng gulay kasi hindi na siya masyadong mainit.
Ayan siya guys, malapit na akong matapos. At saka double purpose din yan guys, yung kahoy na galing dyan sa tinabasan ko. Kung anuhin ko din yan guys, patutuyuin at saka ano, gawin kong ano ba, gawin kong panggatong. Ang dami kong ano dito guys, hindi na ako naman, pag mawalan ako ng gasol guys, hindi na ako mamumroblema sa kahoy kasi marami dito sa gilid-gilid lang. Diyan ko lang siya napupulot kaya hindi ako stress pag example, maubos na yung gasol ko guys, wala na kaming pambili. May ano kami, may bala kami ba, may ano kami, may madudukot kami na ano kasi yung mga kahoy-kahoy dito sa gilid guys na mga tinatabasan ko, hindi ko siya tinatapon, yung mga dahon lang at saka ano din ba, para makatipid din, di ba, double purpose. Ganun talaga pag ano ka, magiging madiskarte ka sa buhay kung gusto mong makatipid at saka gusto mong makabili ng ibang ano, ibang gusto mo, pag katulad ng mga ano, mga gamit pang kusina, makakabili ka kasi nga yung budget na pang ano mo sa gasol, eh kung marami kang kahoy, saka ka nabibili. Kung medyo maubos-ubos na din yung kahoy, saka ka nabibili. At saka yung pang budget mo na para pang gasol sana, eh masisave mo yun siya sa ibang bagay na pwede mong mabili kung ano yung mga pangangailangan mo, di ba? So ganun na lang talaga ang ano guys, diskarte ko ngayon. Pag mayroong magamit pa, okay pa goods. Pero pag wala na, saka na kami bibili.
Nagpapatubo ako ng mga kahoy guys at saka tatabasin ko din, puputulin ko din siya pag ano na siya, medyo malaki-laki na kasi nga nakakapagod din yung magwalis ng magwalis ng mga dahon guys. At saka bawal dito mag ano guys, yung mga winawalisan ko na dahon, bawal yan dito magpasiga kasi syudad ito eh, na ano ba, dikit-dikit yung bahay, bawal yan dito. So kaya ano, paglaki ng mga kahoy, pinuputol ko para panibagong punla na naman. Ano lang siya ba guys ba, yung sa akin, double purpose lang. Pag lalaki na siya na medyo magagamit ko na yung kahoy, puputulin ko at saka may tutubo na naman. Ano, parang recycle lang guys ba. Pag maubos na, tsaka pag maubos na yung kahoy, di lalaki na din yung ano. Ganito yung mga ginagawa ko dito guys kasi nga sa sobra ding init dito guys. Kaya ano nga siya guys, kaning ano ba, sa purpose ko din. Kaya ako nagpapalaki ng kahoy para may panglilong, para may pang ano, may pangkuan, tsaka may panggatong.
At saka yung mga kahoy dito guys, hindi ko talaga siya pinapalaki ng pinapalaki, pinuputol ko agad. Pag lumalampas na sa tao yung height ng kahoy, pinuputol ko agad yan. Hindi ko na siya paabutin na malaki na, hindi ko na siya kayang ano, hindi ko na siya kayang pruningan ba. Tsaka pag ano lang, maaabot ko lang kasi ako lang naman dito sa bahay ang gumagalaw sa ano guys, sa palibot. Kasi nga yung asawa ko guys, maaga siyang umalis, gabi na siya darating. So hindi siya makakatulong sa akin dito sa bahay. Pwera lang sa minsan na kung wala siyang trabaho, wala siyang trabaho ba, day off niya. Kaya ayun, doon lang siya nakakatulong sa akin. Hindi mo yan siya mautusan pag ano, pag galing yan siya sa trabaho kasi syempre pinaparelax din natin yung mga asawa natin, no, Diyos ko. Hindi biro yung ano, paghanap ka ng pera para mapakain lang sa pamilya mo tapos utos-utusan mo lang ng ano, ng ganun. Ako hindi talaga ako, at hindi ko rin ano guys, hindi ko rin bet na mag-utos-utos sa asawa ko kasi nirerespeto ko din guys kasi alam ko kung anong pagod sa trabaho at saka init. Doon siya galing sa init at saka sa ano, sa pagod. Kaya hindi ako bet na mag-utos-utos sa asawa ko guys kasi alam ko rin guys kung paano ako, alam ko rin pakiramdam guys kasi nagtrabaho din ako dati guys. Alam ko pakiramdam na nagtatrabaho ka para lang may taguyod yung pamilya mo. Kaya tayong mga asawa, inaano, ginaguide lang natin yung Yung mga asawa natin at saka ano, para din ano ba, walang away, ano ganun, eh. Magrerespetuhan na lang. So ayan na siya guys, malinis na, putol na talaga lahat. Wala talaga akong tinira kahit kunti kasi para hindi na siya tutubo ulit. At saka kung may tutubo man dyan, panibagong ano na lang yan siya, panibagong seedling niya. At saka yung mga dahon guys, saka ko na yan siya i-ano pag matuyo na. Saka ko si-segregate yung kailangan kong itapon at saka yung ano, kailangan kong i-ano pa ibilad sa araw para magamit ko sa aking panggatong. O diba, saan ka pa? May panggatong, may pang ano pa, may panggamit ka pa.